Hello A'TINS! Kahit nakapag-perform ng SB19 sa Indonesia sa kanilang Round Festival at playlist na naganap sa Indonesia kamakailan lamang ay hindi pa makontento ang SB19. Gusto nila mag-request pa ng totally concert talaga ng SB19 at maging bahagi sana ng part nila na Pagtatag World Tour Concert Asia Edition. Kaya naman sa post ng Instagram, sa post ng SB19 sa Instagram nila ay maraming nagkomento ng mga Indonesian A'TINS. Hindi mga Pinoy ha, Indonesian A'TINS na nag-request na sana ay magkaroon ng official concert ang SB19, parte ng kanilang Pagtatag World Tour Concert sa buong Asia. Narito ang mga komento at yan na nga, nababasa niyo ang mga komento.